Panginoong Diyos, sa mga sandaling ito ng pagmumuni-muni, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa isa pang araw na ipinagkaloob mo sa amin, sa mga biyayang naipagkaloob na at sa mga biyayang darating pa. Hinihiling ko, Panginoon, na ihanda mo ang aming puso't isipan upang tanggapin ang iyong salita, upang ito'y maging inspirasyon at gabay namin sa landas ng pananampalataya, pagtitiyaga at katotohanan. Naway sa pamamagitan ng mensaheng ito, maihanda namin ang aming mga iniisip at kilos ayon sa iyong kalooban, upang ang aming buhay ay magsilbing salamin ng iyong biyaya at pag-ibig. Palakasin mo po kami, Panginoon, upang harapin ang mga pang-araw-araw na hamon at labanan ang mabuting laban ng pananampalataya, gaya ng itinuturo ng iyong banal na salita. Amen. Ngayon, mga minamahal kong kapatid, tayo ay magbulay-bulay sa isang bahagi ng unang sulat ni Pablo kay Timoteo, kung saan tinuturuan niya tayo tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya at ng espiritual na laban na dapat nating harapin araw-araw sa ating paglalakbay kasama ang Diyos. Basahin natin ang nakasaad sa Isa Timoteo, Kabanata anim, Talata labindalawa. Labanan mo ang mabuting laban ng pananampalataya, kamtin mo ang buhay na walang hanggan na tinawag sa iyo, matapos mong ipahayag ang mabuting pagpapahayag sa harap ng maraming saksi. Salita ng Diyos, salamat sa Diyos. Pagmumuni-muni sa talata. Mga kapatid, ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang aral tungkol sa buhay Kristiyano at sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Pinaalalahanan tayo ni Apostol Pablo na ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay na nananatili sa ating puso ng walang aksyon. Ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng aktibong pagkilos, ng patuloy na pakikibaka, ng araw-araw na paglaban sa mga tukso, pagsubok, at mga impluensya na naglalayong ilayo tayo sa Diyos. Kapag sinabi ni Pablo na labanan ang mabuting laban ng pananampalataya, inaanyayahan niya tayong kumilos, magpursige, at tandaan na ang buhay Kristiyano ay isang espiritual na pakikibaka. Ang salitang labanan ay nagdadala ng imahe ng pagsusumikap, ng labanan, ng isang bagay na nangangailangan ng pagsisikap at sakripisyo. Ginamit ni Pablo ang talinhagang ito dahil alam niya na ang pagsunod kay Kristo ay hindi magiging madali. Batid niya ang mga kahirapan at pagsubok na kinakaharap ng mga Kristiyano, lalo na sa isang mundong madalas tumututol sa mga aral ng Ebanghelyo. Kaya't binabalaan niya tayo na ang pananampalataya ay hindi lamang pagtanggap kay Kristo ng isang beses at patuloy na magpatuloy ng walang mga hamon. Sa halip, ang pamumuhay sa pananampalataya ay isang paglalakbay ng pakikibaka, kung saan araw-araw ay kailangan nating magpasyang sundan ang mga yapak ni Kristo, kahit na tila mas madali o kaakit-akit ang mga alternatibong iniaalok ng mundo. Ngunit ano ang ibig sabihin ng labanan ang mabuting laban? Ibig sabihin nito ay magsikap na mapanatili ang ating pananampalataya na buhay at gumagana. Kasama rito ang paglaban sa mga tukso na nasa ating paligid at ang patuloy na pagsunod sa daan ng Diyos, kahit na mahirap ito minsan. Ang laban na ito ay hindi laban sa ibang tao o sa pisikal na mundo, kundi laban sa mga espiritual na puwersa na nagtatangkang iligaw tayo. Nilalabanan natin ang kasalanan, ang mga pagdududa na sumisiksik sa ating isipan, at ang panghihina ng loob na minsang sumusubok na sakupin tayo. Para sa labang ito, kailangan natin ng pananampalataya, panalangin at ang salita ng Diyos, na siyang ating tunay na mga espiritual na sandata. Kapag sinabi ni Pablo na, kamtiin ang buhay na walang hanggan, pinaalalahanan niya tayo na ang labang ito ay may gantimpala. Ang buhay na walang hanggan na ipinangako kay Kristo ay ang dakilang gantimpalang naghihintay sa atin sa dulo ng laban na ito. Ngunit hindi tayo dapat maghintay ng pasibo para sa buhay na walang hanggan sa hinaharap. Hinimok tayo ni Pablo na kamtiin ito, na mula ngayon pa lang ay mamuhay na tayo bilang mga mamamayan ng kaharian ng Diyos sa pakikipag-isa sa Kanya, nagtitiwala sa Kanyang mga pangako at pinananatiling buhay ang pag-asa sa ating mga puso. Nagsisimula ang buhay na walang hanggan sa sandaling tinanggap natin si Jesus bilang ating tagapagligtas at ipinapamuhay ito sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa Kanyang salita. Binanggit din ni Pablo na si Timoteo ay nagawa na ang mabuting pagpapahayag sa harap ng maraming saksi. Tumutukoy ito sa pampublikong pagpapahayag ng pananampalataya na ginawa ni Timoteo noong siya'y naging Kristiyano, marahil sa isang seremonya ng bautismo o sa ibang pampublikong okasyon. Mahalagang tandaan ito sapagkat ipinapaalala nito sa atin na, bagaman ang pananampalataya ay isang personal na bagay, hindi ito pribado. Ang ating paglalakbay kasama ang Diyos ay dapat isabuhay ng hayagan, bilang patotoo para sa iba. Ang paggawa ng mabuting pagpapahayag ng pananampalataya ay hindi isang bagay na ginagawa natin ng minsan lang, kundi araw-araw, sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa, upang makita ng mga tao sa paligid natin ang pagninilay ni Kristo sa ating buhay. Ngayon na mas naintindihan natin kung ano ang ibig sabihin ni Pablo sa labanan ang mabuting laban ng pananampalataya, panahon na upang pagnilayan kung paano natin maiaangkop ang aral na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano ang mga labang kinakaharap natin ngayon, at paano natin mapagtatagumpayan ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya? Una, kailangang kilalanin na tayong lahat ay may mga kinakaharap na pagsubok sa araw-araw. Maaring ang laban mo ay laban sa panghihina ng loob, laban sa mahirap na sitwasyong tila walang solusyon. O maaring ito'y laban sa pagdududa, takot sa hinaharap, o isang tukso na patuloy na bumabalik. Anuman ang iyong laban, tandaan, tinawag tayo ni Pablo na labanan ang mabuting laban. Huwag sumuko, patuloy na lumaban na may katiyakang kasama natin ang Diyos. Paano nga ba natin lalabanan ang laban na ito? Una, kailangan nating panatilihin ang isang buhay ng tuloy-tuloy na panalangin. Ang panalangin ang ating direktang koneksyon sa Diyos, at sa pamamagitan nito'y nakakahanap tayo ng lakas upang magpatuloy. Kapag tayo'y nananalangin, kinikilala natin na hindi natin kayang magtagumpay ng mag-isa, at sa kanyang katapatan, pinalalakas tayo at ginagabayan ng Diyos. Isa pang paraan upang labanan ang mabuting laban ay ang patuloy na pagpapalalim ng ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Ang Biblia ang nagbibigay sa atin ng direksyon, pag-asa, at tinutulungan tayong makilala ang kalooban ng Diyos. Kapag tayo'y matibay sa salita, mas handa tayong labanan ang mga tukso at kasinungalingan na lumilitaw sa ating landas. Gawing habit ang pagbabasa ng Biblia araw-araw, dahil ito ang ating pangunahing sandata sa espiritual na labana. Huwag din kalimutang hindi ka nag-iisa sa labang ito. Sumulat si Pablo upang palakasin ang loob ni Timoteo, at tayo rin ay nangangailangan ng ganitong uri ng suporta mula sa isa't isa. Mahanap mo ang lakas sa komunidad ng pananampalataya. Ibahagi mo ang iyong mga pakikibaka sa mga kapatid at humingi ng kanilang mga panalangin. Gaya ni Timoteo na nagpatotoo sa harap ng mga saksi, kailangan din natin ng isang komunidad na susuporta at tutulong sa atin na magpatuloy. Ang tulong ng ating mga kapatid sa pananampalataya ay mahalaga upang manatili tayong matatag. Sa huli, magtiwala ka sa Diyos. Minsan, ang laban ay tila napakahirap, ang daan ay madilim, ngunit huwag kalimutan na hawak ng Diyos ang lahat. Siya ay nagtagumpay na sa huling laban para sa atin sa pamamagitan ni Hesukristo. Hindi tayo lumalaban ng mag-isa o walang patutunguhan. Kapag naramdaman mong naubos na ang iyong lakas, tawagin mo ang Diyos, ipagkatiwala mo sa Kanya ang iyong laban, at magtiwala na palalakasin at susuportahan ka niya. Mga kapatid, ngayon na nagbulay-bulay tayo sa makapangyarihang talatang ito, ihanda natin ang ating sarili upang magdasal ng sama-sama. Naway ang ating mga panalangin ay gawin natin ng may pananampalataya. Tiwala na ang Diyos ay nakikinig at tumutugon sa ating mga hinaing. Magkaisa tayo, nagtitiwala sa kapangyarihan ng ating mga taos pusong panalangin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng awa. Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing. Nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, nagpapasalamat kami sa pagkakataong ito ng pagmumuni-muni sa iyong salita. Salamat po sa pagpapaalala sa amin, sa pamamagitan ng mga salita ni Pablo, na ang buhay Kristiyano ay isang espiritual na labanan, ngunit sa iyong tulong, kaya naming magtagumpay sa lahat ng pagsubok. Tulungan mo po kami na labanan ang mabuting laban ng pananampalataya sa araw-araw, na huwag panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok, at magtiwala na lagi kang kasama namin. Naway sa tapang at pananampalataya, makamtan namin ang buhay na walang hanggan na iyong ipinangako, at mamuhay ayon sa iyong mga ara. Bigyan mo po kami ng lakas upang magpatuloy at ng karunungan upang malaman ang iyong kalooban. Naway maging buhay na patotoo kami ng iyong pag-ibig at biyaya, at magsilbing ilaw kami sa mundo. Amen. Nagpapasalamat ako sa bawat isa sa inyo na naririto ngayon, na naglaan ng oras upang magbulay-bulay sa salita ng Diyos at patatagin ang inyong pananampalataya. Naway patuloy na tumimo sa inyong mga puso ang mensaheng ito at magawa ninyong isabuhay ito araw-araw. Harapin ang mga pagsubok na may pananampalataya at tapang. Pagpalain at gabayan kayo ng Diyos lagi. Amen.